Kumusta po? Muli kong gustong pasalamatan ang inyong patuloy na pagsubaybay sa aming social media, Facebook, YouTube, IG, Twitter, at kahit TikTok. Mula sa aming mga vlogs, sa mga albums at mga mensahe na pinopost namin, lahat po yan ay hindi magiging matagumpay kung wala ang inyong suporta. Yung pag-share ninyo, pag-like, yung iba ini-edit pa at <laughs> inilalagay sa TikTok, lahat po yan ay napakalaking tulong. Ipagpatuloy natin yan lahat at lalo pang pagagandahin para hindi mapatid at hindi masayang itong nabuo na nating ugnayan at samahan. Nakatanggap kami mula kay Elma de Julio Sanchez. Ibalik po natin, ikabit po yung Philippine flag. Bawat bahay natin, business establishment, private or government agency, lahat ng mga sasakyan, maliit o malaki man, may flag nakasabit sa malapit sa Independence Day na panahon ni President Marcos Sr. Ganon ginawa niya sa mga sambayanang Pilipino. Proud to be a Filipino citizen. Let us raise our Philippine flag this time. Ito naman galing kay Manong Chosaiko. I remember my childhood this time of the year, the schools distribute national flaglets to all pupils to display in our homes, vehicles, and even lampposts along the streets. As a Cub and Boy Scout, we go around town distributing bigger size flags to hang in balconies and windows of houses. I wish we can experience those patriotic traditions again in this lifetime. Sang-ayon ako dyan. I think that there is nothing wrong whatsoever in displaying our flag. Hindi lamang pagparating ng Independence Day, maglagay tayo sa ating mga bahay ng bandila. Meron nga ako mga kilala, naglagay ng flagpole doon sa kanilang bahay at nagpa-flag raising sila araw-araw. I think this is a good reminder, lalong-lalo na sa mga kabataan, na alalahanin lagi at lagi na lang iniisip ang ating minamahal na Pilipinas. I agree with you all. We should encourage all those establishments, business establishments, government and otherwise, pagpakita at ipagmalaki ang bandila ng Pilipinas. Ito naman, wish list galing kay James Wayne. I would like to request to our beloved President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. the major improvement in scientific research and development in all areas such as agricultural R&D, medical R&D, and so on. We need more scientists, not politicians in the Department of Science and Technology. We need students who have passion in science, not in <laughs> politics. In religion, we are divided with different beliefs of our God. In politics, we are divided in different political views, but in science, we believe in scientific growth, discoveries, and scientific facts based on research and development. A lot of Filipinos are eager to learn in science, and a lot of people have a knowledge in science, but lacking in development because they don't have the means, they need support from the government. Parang nababasa ninyo ang aking pag-iisip dahil, unfortunately, our educational attainment when it comes to mathematics and the sciences, we do not do very well as compared to other countries. Kaya isa sa i-stress natin dito sa bagong gobyerno, the Bagong administrasyon, lalo na sa DepEd, ay to give more stress dun sa tinatawag na STEM. Yun talaga ang pangangailangan and we have a lot to catch up dahil nga naiwanan tayo ng ating mga karatig bansa. I think that as long as we continue to push it, ay kayang-kaya naman ng Pilipino yan. Ang ekonomiya natin ngayon is very largely technical based, based on science, based on new technical innovations. Kaya't kailangan natin natututunan natin kung paano paandarin yan, kung paano pagandahin, kung paano i-apply dito sa Pilipinas. We need that talent. That is one of the major areas that our DepEd is going to be looking at and how to strengthen the instruction for our children and our students. Meron pang mga congratulations at well wishes. Galing naman to kay Lay Estrella, President BBM. Congratulations po. Huwag niyo pong biguin ang mga taong naniniwala na ibabangon niyo ang Pilipinas at higit lalo ipamalas niyo ang galing niyo sa mga taong kumukutya sa inyo at hindi naniniwala sa BBM Sara administration. God bless sa inyong pamumuno. May our God guide and give you wisdom. Naku, <laughs> maraming maraming salamat. Yun lang talaga ang aming panalangin dito sa bagong administrasyon. Galing naman kay Ferry Coy, dahil po sa inyong pagkapanalo at ngayon ay #PBBM na <laughs> kana namin. Ibang saya at sigla at pag-asa ang nararamdaman ko para sa bayan natin. Nakaka-proud maging Pilipino at iwagayway ang watawat ng Pilipinas. God bless you po. At si VP SDC, naway lagi kayong ligtas at malusog. Mahal po namin kayo. Naku, maraming maraming salamat. Kayo po ang naglagay sa amin dito at talaga naman gagawin namin ang lahat na hindi naman mabigo at masabi na nasawi kami doon sa aming naipangako at nais gawin dito sa pamahalaan. Asahan ninyo sa lahat ng kakayahan namin at labis pa ay gagawin namin ang lahat para pagandahin natin muli ang buhay ng mga Pilipino at ang ating minamahal na Pilipinas. From Del Carmen Oliver, huwag niyo po please pabayaan ang social media interaction and updates niyo dahil dito po kayo nakaabot sa ating mga kababayan. Ang suporta ng pamilya namin sa inyo, 100%. Maraming maraming salamat. Ito naman galing kay Joseph John Rios Cayetano. Sir, please continue this vlog though you become more busy with your work as president. We need to hear from you personally what you're doing for our country. We will be very glad to watch you in this vlog every now and then. Salamat po. Pinapag-usapan nga namin yan kung itutuloy pa yung vlog at marami ng ibang ginagawa. Ngunit pinagdesisyon namin, sang-ayon kami sa inyo. Kailangan ko talagang naipaliwanag kung ano yung aming mga ginagawa. Ipaalam sa inyo kung ano ba sa inyong palagay ay ang tama na dapat gawin at kung ano pa, at marinig ang inyong comment kung ano pa ang mga kakulangan na dapat tugunan. Kaya ipapagpatuloy talaga namin yung vlog na ito. Every so often, meron tayong paliwanag doon sa ating mga ginagawa para hindi lamang sa pahayagan ang inyong nagiging balita, kung hindi pati na from the horse's mouth, ika nga. Kaya Maraming salamat sa suportang ibinibigay ninyo sa vlog natin. Patuloy ang ating vlog.
Hi guys, once again, thanks for watching our dad's vlogs.
If you want to see more, remember to share,
Like and subscribe.